Mababa ang tingin ni Choi Jung Hyuk sa ibang mga tao. Tingin niya ay pare-parehas lang ang mga ito na madaling mauto at mahihina ang mga kokot. Bago ang buhay niya sa labyrinth ay pagpapautang ang kanyang negosyo. Ginagamit niya ang kahinaan ng iba para mapuwersa ang mga ito sa mga kondisyong hindi makatarungan. Ito ang paulit-ulit niyang ginagawa hanggang isang araw ay may nakita siyang oportunidad na makapagbabago ng buhay niya. Napadpad siya sa Easy Mode Labyrinth at gaya rin ng iba ay nahirapan siya nung una. Inatake siya ng isang slime-like monster pagkadating niya pa lang sa loob ng labyrinth. May tumulong naman sa kanyang adventurer na tila nakapag-adjust na kaagad sa loob ng labyrinth. Tinulungan siya nito at agad silang naging magkaibigan. Kinuha niya ang loob nito at nang makahanap na siya ng tiyempo ay trinaydor na niya ito at pinagnakawan. Ganito ang turing niya sa ibang tao. Para sa kanya ang kabaitan at pagmamagandang loob ay isang kahinaan. Kaya naman nang mapunta siya sa labyrinth ay imbis na malungkot ay ikinasaya niya pa ito. Para sa kanya ay perpekto ang nangyayari ngayon para sa taong kagaya niya. Dahil walang batas o regulasyon man lang sa loob ng labyrinth, ay madali niyang magagawa ang gusto niya. Magaling siya magmanipula ng mga tao at dahil limitado lang ang space sa labyrinth ay kaunting tulak lang ang magkakagulo na dito. Sa mundong ito kikilalanin ng batas ng mga tao ang malalakas. At pwede kang gumamit ng dahas kung kinakailangan, pwede ring suhol para sa iba. Dahil malaya siyang nagawa ang mga bagay na ito ay madaling na-control ni Choi Jung Hyuk ang Easy Mode Labyrinth. Namamangha siya na makitang ang lahat ng nasa paligid niya ay sinusunod siya. At ipagpapatuloy niya ang paghahari niya kahit nandito na siya muli sa Earth. Natatawa naman si Lee Taeyon sa kayabangan ni Choi Jung Hyuk. Dahil kung hindi lang nito ginawa ang panlilinlang niya ay siguradong tinapos na niya ito. Tumawa naman ng malakas si Choi Jung Hyuk sa narinig. Inaamin niya na malalakas talaga sina Lee at Jun. Sa kasamaang palad nga lang ay siya ang kinampihan ng swerte. Bukod sa nasummon siya sa safe zone at nakapunta siya sa Anyang City Hall ng matiwasay at wala man lang nakasalubong na monsters. Pati ang mga kinatatakutan niyang tiga solo mode ay madali niya lang nagapi dahil mahihina ang una niyang nakaharap. Mukhang sila yung takot o mabagay umusad sa mga palapag. Karamihan ng solo mode players maliban kina Kang Lee at Jun ay masyadong mabababa ang stats dahil hirap silang makausad at masyado silang nakafocus sa kanilang survival. Gayunpaman nagulat siya nang nakita niya sina Lee Taeyon at Jun Hyuk dahil malayo ito sa ibang mga tiga solo mode labyrinth adventurers na nadakip niya. Pero nagawa niya pa ring mabaliktad ang sitwasyon. Alam niyang may hangganan ang mga kaya nilang gawin. Kaya naman na-take advantage niya ito. Ginamit niyang hostage ang kanyang mga nadakip na adventurers para mapapayag sina Lee at Jun para sumunod sa gusto niya.
Madali niyang nagapi ang mga ito sa simpleng pananakot lamang. Tinatawag niyang estupido si Lee at sinasabing dapat ay hindi na niya inisip ang mga hostage at lumaban na lang siya. Pinanto niya na kaya siya nanalo dito dahil matalino siya at matibay ang loob habang sina Lee at Jun ay mga estupido at mahihina. Ngayon ay kampanteng-kampante na siyang kayang-kaya niya ang mga tiga solo mode labyrinth. Narinig naman ni Kang Taesan ang lahat ng kahambugan ni Choi Jung Hyuk mula sa kabilang pinto. Hindi na siya kumatok at pinasabog na lang ang pintuan. Nagulat naman si Choi Jung Hyuk dahil di niya inaasahan ang pagdating ng bisitang ito. Nagulat siya nang makitang meron pang adventurer na kokontra sa kanya. Ito pa lang ang unang pagkikita ni Lee, Jun at Kang sa buhay na ito pero nahulaan na nila kung sino ang lalaking pumasok sa silid. Unti-unting lumalapit si Kang Taesan papunta kay Choi Jung Hyuk. Ramdam naman ni Choi Jung Hyuk na delikadong tao si Kang Taesan. Sinisigaw ng kanyang instincts na kamatayan ang makukuha niya oras na malapitan siya nito. Kaya naman bago pa tuluyang makalapit si Kang ay inilabas na niya ang kanyang walkie-talkie radio at tinakot ito at sinabing iuutos niyang ipapatay ang ibang bihag na hawak nila sa ibang lugar kung hindi ito susunod sa kanya. Mula naman sa malayo ay may tinig na ng ibabaw sa kaguluhang ito. Pinapahinto niya ang dalawa sa gagawin nila. Kinundina ni Wiyon ang sinasabi ni Choi Jung Hyuk na papatayin nito ang mga bihag na hawak niya. Sinabi niya na kung patuloy itong gagawa ng masama ay wala na siyang magagawa kundi pigilan ito. Tinanong naman ni Jeong Jung si Choi Jung Hyuk kung ano ba talaga ang gusto nitong mangyari. Napabuntong hininga na lang si Choi Jung Hyuk dahil pakiramdam niya ay napaka-slow ng pag-iisip ng mga kausap niya ngayon. Ang tanging nais niya lang ay ang masigurado ang kaligtasan niya at authority sa buong Anyang City Hall. Kung magagawa nila itong sundin ay sisiguruhin niyang walang mangyayari sa mga bihag. Hindi naman makapaniwala si Wiyon sa kalokohang request na ito ni Choi Jung Hyuk. Hindi sila makakapayag na isang mahinang gaya niya ang mamumuno sa kanila sa quest na ito. Alam naman ni Choi Jung Hyuk na malalakas ang mga ito pero alam niya rin na walang alam ang mga ito kung paano mamuno. Di gaya niya na hinubog na ng panahon mula sa pamamahala sa mga pinapautang niya hanggang sa pamamahala sa buong Easy Mode Labyrinth. Minaliit niya si Wiyon at kakayahan nitong mamuno. Tinawag niya itong bata at sinabihang hanggang pang Girl Scout level lang ang kaya nitong pamunuan. Di makapaniwala si Choi Jung Hyuk na sinasagot-sagot siya ng mga batang ito. Alam niyang kayang pumatay ng mga ito ng halimaw pero hindi-hindi ng isang tao. Kahit si Kang na nasa harapan niya na napakalakas ay hindi ito kayang gawin lalo na sa harap ng mga kaibigan niya. Sa huli ay siya pa rin ang magwawagi dahil mas handa siyang gawin ang mga bagay na para lang sa matitibay ang sikmura. Habang nagyayabang ay hindi napansin ni Choi Jung Hyuk na wala na pala sa kanya ang walkie-talkie radio niya. Sinabi sa kanya ni Kang na nagkakamali siya sa tingin sa kanya. Pinasak na ni Kang ang walkie-talkie radio sa harapan ni Choi Jung Hyuk.
Nagulat naman ito at di niya alam kung paano itong nakuha ni Kang sa kanya. Si Choi Jung Hyuk, mahilig siyang mang-api ng tao, lumabag sa batas at gumawa ng krimen. Pero nakalimutan niya na maging siya ay pwedeng dumanas ng mga ito sa mundong ito ngayon na sinasamba niya. Gaya niya ay wala ring pake si Kang sa mga alituntunin o batas. Ang mahalaga lang sa kanya ngayon ay magawang ligtas ang buhay ng mga taong mahahalaga sa kanya. Hindi naman basta papatalo si Choi Jung Hyuk. Kahit ganito ito ay isa ito sa matatalinong karakter dito sa kwento. Mula sa kanyang bulsa ay may pinindot siya. Alam niyang pwede itong mangyari kaya't napaghandaan na niya ito. Mula sa kasama ay nagkaroon ng pagsabog, gumuho ito at naglaglagan ang mga naglalakihang bakal. Ang lahat ng ito ay bumagsak kay Kang Taesan. Nag-alala naman ang lahat sa pangyayaring ito. Hindi naman makapaniwala si Choi Jung Hyuk na nagawa niyang paslangin ang pinakamalakas na adventurer. Sinasabi niya sa sarili niya na siya talaga ay superior sa lahat. Ginamit naman ni Kang ang skill niyang interception. Wala siyang natamong damage mula rito kahit na piso. Madali niya lang itong binuhat at lumabas na siya sa pagkakadagan sa kanya ng mga ito. Di naman dito nagtatapos ang mga patibong ni Choi Jung Hyuk. Tinawag na niya ang mga kasamahan niyang nakatago at handang mang-ambush. Naglabasan ang mga ito sa iba't ibang lagusan at sulok ng silid. Agad nilang pinalibutan si Kang Taesan habang ito naman ay nilabas na ang sandata niya mula sa kanyang inventory. Pilit naman silang inaawat ni Willion at sinabing kailangan lang nilang pag-usapan ang di pagkakaunawaan na ito. Itong si Willion yung tipong magpapahamak sa'yo sa mga horror movies dahil sa pagiging pakialamera niya. Inaawat siya ni Jeong Jung dahil baka maipit siya sa Posse Club ng laban. Pinalibutan na ng mga kasamahan ni Choi Jung Hyuk si Kang Taesan. Sabay-sabay na silang sumugod papunta dito. Naiintindihan ni Kang ang saloobin ni Willion pero ang mga ganitong tao ay wala ng lugar sa lipunan at kailangan na lang gawing pataba sa lupa para maging kapaki-pakinabang. Sa isang iglap lang ay tinapos na niya ang mga ito ng walang kahirap-hirap. Walang nagawa ang mga ito sa lakas ng ating bida. Mas nahirapan pa si Kang sa mga goblin kesa sa mga ito. Natulala naman si Choi Jung Hyuk sa kanyang nasaksihan. Hindi niya sukat akalain na may isang taong kayang gawin ito bukod sa kanya at lol kala niya special siya. Sa dami ng tauhan niya ay sa tingin ni Kang Taesan ay may tayan sa itong talunin sina Lee Taeyon at Jun Hyuk ng sabay. Gayunpaman malabo ito sa kagaya niya. Ipaparamdam niya kay Choi Jung Hyuk na ang insekto na kagaya niya ay dapat na nahimik na lang sa isang tabi.